Ano ba, Floyd?
Anong problema?
Anong problema? Ha? Anong problema? Wala ka na namang inatupag dito sa bahay kundi puro laro na lang ng laro! Kung hindi sa cellphone, sa computer games naman!
Ano ba yan? Gusto mo lagi tayong magkasama, lagi tayong magkausap. Hindi ko na nagagawa yung mga bagay na gusto kong gawin, eh, ah. Rigor, sa top ka, dito ako sa bot. Mayabang tong katapat ko eh. Mayabang to eh. Sige, ano? Pumalag ka. Sige, sipahin mo. Mm, mm, ah, ano? Akala mo mayabang ka, ha? Baka Floyd sixty-nine to. Di mo kaya, boy. Ano, Rigor?
Oh, ba't gising ka na?
Bulok mo naman. Bulok mo naman, Rigor.
Babe!
Ano ba? Naglalaro ako eh. Ano, Rigor?
Kakagising mo lang ba o hindi ka pa natutulog?
Sige, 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 sige. Sipain mo, sipain mo.
Buong gabi ka na naman naglalaro, no?
Yan, yan. Ganyan. Sige, sige, tuloy mo lang.
Hoy! Matulog ka na!
Ingay mo naman.
Aalis pa tayo mamaya. Baka di mo ako masundo, ah.
Oo, oo, oo. Sige na, sige, sige, sige. Sige, akin yan, akin yan, akin yan. Ya, ya, ya. Mm. Ah, yes, sir! Sige, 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 sige. Ako na to, ako na to. Lumikod ka lang, lumikod ka lang. Teka. Sino ba to? Oh, hello.
Nasaan ka na? Di ba susunduin mo ako?
Ah,
Nakalimutan mo, no?
ah, wait lang, mahal. Ah, umisang laro pa kasi kami ni Rigor eh. Pero patapos na rin to. Hintayin mo lang ako dyan. Punta na ako. Sige, sige. Ay, naku, namatay tuloy. Bad trip. Jab, jab, jab.
Babe, alam mo ba nakita kami nila Ian, ni Albert, tsaka ni Allen.
Uppercut, yeah. Ilag, ilag. Floyd Mayweather to. Sige, sige. Jab, jab. Yeah, uppercut.
Alam mo si Albert nagpagawa ng ilong?
Mm, super punch. Sige, sige.
<laughs> Di naman bagay, para siyang tanga.
Eh, kala mo. Sige, suntok, suntok ka.
Tapos si Ian nagpapalit na ng mukha.
Suntok ka.
<laughs> Tapos ito si Allen, may bagong restaurant. Di naman masarap yung mga, ano, mga tinda.
Sige, combo yun. Mal F P J. Yeah, uppercut.
Babe, ano ba? Laro ka ng laro, kanina pa ako kwento ng kwento dito, hindi ka nakikinig.
Aha? Nakikinig ako. Kala mo lang hindi. Sige, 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 sige.
Kainis naman, puro na lang laro inaatupag.
Uh, uh. Ah, sige, ilag, ilag. Oo, takbo, takbo, takbo ka pala eh. Oh, rep, bilangan nyo, knockout to. Dep, dep, dep lang, dep lang. Dito sa bot. Nagtatago yung kali dyan, ah. Grabe yung C C. Ayun na nga, tumalon, tumalon, ah. Ulti yan, ulti yan. Tiga, tig. Nakakonceal. Ba yan? Huwag kasi asim.
Ano ba, Floyd?
Oh, ano problema?
Anong problema? Ha? Anong problema? Wala ka na namang inatupag dito sa bahay kundi puro laro na lang ng laro! Kung hindi sa cellphone, sa computer games naman!
Ano ba yan? Gusto mo lagi tayong magkasama, lagi tayong magkausap. Hindi ko na nagagawa yung mga bagay na gusto kong gawin, Eya.
Hindi mo nagagawa yung mga bagay na gusto mo? Eh wala kang inatupag kundi yung paglalaro mo eh! Lagi nga kitang kasama pero hindi ko man lang maramdaman yung presensya mo!
Eya, ang gusto ko lang naman is suportahan mo ako sa mga bagay na gusto kong gawin. Yun lang.
Bakit? Hindi pa kita sinuportahan? Sino ba bumili ng mga gamit mo sa panlaro? Di ba ako? Sino ba yung umiintindi sa'yo kapag hindi kita makausap dahil busy ka? Ni wala ka nga ibang ginagawa dito kundi maglaro na lang ng maglaro eh. Pero hinahayaan lang kita. Ni hindi ka magawang maghanap ng trabaho. Hinahayaan lang kita kasi gusto kong makaramdam ka kung ano yung dapat mong gawin.
Eh, maghanap naman ako ng trabaho eh. Pag sinipag na ako.
Sorry, Floyd. Pero hindi ko na kayang antayin kung kailan ka magbabago. Pagod na pagod na ako. Pagod na pagod na akong intindihin ka. Pagod na pagod na akong buhatin tong relasyon na to. Pasensya ka na. Siguro mas mabuting maghiwalay na lang tayo. Sana mahalin ka ng mga nilalaro mo na yan.
Mahal, huwag naman ganyan. Mahal, baka pwede natin ito pag-usapan. Mahal! Mahal!
Finally, makakapaglaro na rin sa Tbon Wars. It's been a while ah. This game's better be worth it. Teka lang. Parang pamilyar tong kalaban ko ah. Floyd sixty-nine? Teka, Floyd ba to?
Ah, e Eya Queen? Uh, Eya? Ikaw na ba yan? Grabe, kamusta ka na?
Wait, Floyd? Ikaw yung leader ng sikat na clan na to?
Oo. So, naglalaro ka na rin pala ngayon. Grabe, after all this time.
Of course. Pero di ko alam, ikaw pala yung Floyd sixty-nine. Ah, leader ng pinakasikat na clan ngayon, ha?
<laughs> Oo naman, Eya. Ikaw pa rin. Ang competitive mo pa rin hanggang ngayon. Ano, ready ka na ba matalo?
Well, see, Floyd sixty-nine.
Sige, sige, sige. Push, push, tap, push, tap. Ano ba yan? Grabe yung sisi. Lala. Cancer pa nung ko.
Ayoko na! <laughs> Bakit? Hindi mo nagagawa yung mga gusto mo? Eh wala kang inatupag sa buhay mo kundi maglaro eh! Lagi nga tayo makasama! <laughs> Game. Bakit hindi pa kita sinuportahan? Sino ba yung mga bumili ng mga la- panlaro mo? Ang ina, ba't bumili ako? Kabisado ko yun.
Rolling, three, two, one, go.
Chichimpala, chichimpala, chichimpala.
Finally, makakapaglaro na rin ng Tbon Wars. It's been a while ah. This game's better be worth it. Teka, familiar yung username ah. Lloyd sixty-nine?
Eh, Queen?
Pati sumasagot si Floyd.
Hindi sabi, Floyd sixty-nine.
Sumasagot ba siya?
Floyd, ikaw ba to?
Ah. Di, ah, lakasan niyo na lang yung boses niyo para magkarinigan
Si Floyd ba to?
Ah... Uh,
kayong dalawa. Kasi naka-
Eh, editor ng Tbon Manila!
Ako po si Floyd Riz Florentino at inaanyayahan ko po kayo mag-subscribe sa Tbon Manila YouTube channel at mag-follow sa aming Facebook and TikTok page. Sa Tbon Manila, ang saya'y walang katulad. Eh!
Sa Tbon Manila, buhay ay masaya. Kasama ang barkada, wala kasing saya. Sa bawat tulog at galaw, magkasama tayong lahat. Tbon Manila, walang pag-aalilangan. Walang pag-aalilangan.
A G F L, let's go!
Eh! Ooh, tapos na! Tapos na edit!
Sa musika at sayaw walang kapantay na ligaya. Ang gabi dumadaloy, puno ng pagmamahal.